Itinanggi ni Pastor Apollo Quiboloy ang mga alegasyong inabuso niya ang ilang miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Iginiit din niyang imbento lang ang umano'y private army niya na tinatawag na Angels of Death. Narito ang aking report. Bandang alas 8:30 kaninang umaga nang umalis sa PNP Custodial Center sa Camp Crame ang convoy sakay si Pastor Apollo Quiboloy. Pasado alas 9, dumating sa Senado ang pastor para dumalo sa kauna-unahang pagkakataon sa pagdinig kaugnay sa mga alegasyon ng pang-aabuso at human trafficking sa loob ng Kingdom of Jesus Christ. Bantay sarado siya ng mga pulis. Sa pagdinig, nakaharap ni Quiboloy ang mga umano'y nabiktima niya, kabilang si Joar Olimba. Self-torture daw ang pinagawa sa kanya ng pastor bilang parusa dahil lang sa panonood ng sine at panliligaw sa babaeng hindi nila karelihiyon.
Sabi niya sa amin na lahat kayo, ang gagawin niyo, iuntog niyo ang ulo niyo sa Father. Hindi kayo titigil hanggat hindi kayo hihinto. Hindi nagdurugo. Nagdala sila ng yung mga dinikdik na sili. Tapos pinapalagay sa amin, sa aming mata, bibig, at buong ari namin.
Humarap din si Teresita Valdehueza, isa sa mga founding members at volunteer workers sa KOJC. Siya raw ang nag-oorganisa noon ng mga pangangaruling at pagtitinda ng mga kakanin.
That I was recuperating from my spiritual disease with a lack of faith.
Ibinunyag niyang may itinakdang kota si Quiboloy kung saan 10 to 15 million pesos dapat ang kitain nila.
That was We recruited and trafficked our young people from Mindanao and Visayas to carol in the provinces of Luzon and in the National Capital Region cities. Marami pong estudyante na Nobyembre pa lang kailangan ng mag-absent sa paaralan at ang iba hindi na nakabalik sa pag-aaral dahil inuna ang simbahan, inuna ang pagkaroling, inuna ang paghanap ng pera.
Ang pera daw na kinikita nila ay para matustusan ang operasyon ng KOJC at ang magarbong pamumuhay umano ni Quiboloy at iba pang lider ng religious group. Ang mas matindi, nakaranas daw ng pang-aabusong sexual si Valdehueza sa kamay ng pastor. Nagsumbong din via video conferencing ang Ukrainian at dating KOJC member na si Yulia Tartova. Ayon sa kanya, paulit-ulit siyang pinwersang makipagtalik kay Quiboloy mula 2014 hanggang 2019. May schedule pa raw kada gabi.
He come to my room and have sex with me. And you cannot run away. You cannot say, I don't want, because if you say I don't want, he said, you didn't overcome your flesh. And if you will not obey, you will go to hell.
Kaya si Senator Risa Hontiveros, diretsahang tinanong si Quiboloy.
Pressing into my back as I
Sinexually abuse nyo ba ang mga babae at mga menor de edad?
Wala pong mga katotohanan yung kanilang mga sinasabi, kundi sa aking paningin ay kabaligtaran.
Tumanggi naman si Quiboloy na sagutin ang ilang tanong ng senadora.
Kayo ba yung nakaisip nung modus na piliting magpakasal yung mga miyembro nyo na hindi naman magkarelasyon para manatili sila sa ibang bansa?
Because this is under the investigation already, I invoke my right to remain silent.
Itinanggi rin ni Quiboloy ang paratang na di umano'y pinagpapalimos niya ang ilang KOJC members. Wala raw silang polisiya kaugnay nito, maging ang parusang sapilitang fasting o ginugutom ang mga miyembrong hindi sumusunod, hindi rin daw totoo ayon kay Quiboloy. Bukod sa umano'y pang-torture, nabunyag din sa pagdinig ng Senado ang tungkol sa umano'y private army ni Quiboloy na tinatawag ding Angels of Death. Ayon sa isang dati umanong miyembro nito, nabuo ang private army para habulin ang mga miyembrong umaalis at lumalaban kay Quiboloy. Pero itinanggi yan ng pastor.
Kasinungalingan at kung yan ay akusasyon, inihiling ko ang accuser na mag-file siya ng kaso laban sa akin.
Ano naman po yung Angels of Death?
Hindi ko po, imbento po nila yan eh.
Bago mahuli ang pastor, sinabi niya noon na susuko lang siya kapag natiyak ng gobyerno na hindi siya ipadadala sa Amerika, kung saan may kinaharap din siyang kaso kaugnay ng sex trafficking. Ayon naman sa Department of Foreign Affairs, wala pa silang natatanggap na formal request mula sa Amerika para sa extradition ni Quiboloy.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.